Maghunting tayo ng crocodile yan. Ito na kami guys. Kita-kits tayo dun. Maghunting tayo ng buhaya. Ah. So sana pala rin tayo guys.
Kaya,
Diba kasama ko?
lagay mo sa ano, guys.
Sana pala rin kami. Makakuha kami ng mga pangarap naming isda. <laughs> Guys, buhaya guys.
Sige, hawakan ko muna, boss. Hawakan ko muna.
Posi- positive. Positive guys. Hindi ko lang alam kung nakikita nyo na masyado. Ayun o. Yan na, nagpakita na yung hinahanap natin guys. So yan yung target natin. Hulihin natin yan. Gamit yung gamit yung mga fishing lure natin.
Makakita pa yan tayo dyan sa unahan. Maliit pa yan, maliit pa.
So positive guys, meron talaga, infested talaga to ng mga kroko. So try natin dito guys maghunting ng bara o ano, mga mangrove jacks. <laughs> Ay, tarpon. Tarpon.
Bulan-bulan.
Oh, yan yung sinasabi ko.
Ano yan, sir? Anong tawag sa inyo yan na
Tar tarpon.
bulan-bulan din?
Yan yung nagatalon-talon.
Pala yung nagakawan.
Oh, yan yung nagatalon. Ay,
Thank you.
huwag natin ilawit yung ating mga paa. <laughs>
Kala mo pakawalan pa kita?
Ah, dali guys. Mga agat.
Sarap.
Mangrove jack.
Laki yan.
Mangrove jack to guys. Mangrove jack.
Laki yan, no?
Mga
Grabe yung liblib niya eh.
Mga agat to.
Hmm, wala tayong pang sibot, master.
Okay lang, upgraded yan.
First cut.
<laughs>
Mukhang ano, master ah.
Mga agat. Pero parang hindi kasi umiikot lang oh.
Ay, lapo.
Oh.
Basta ganyan umikot.
Laki.
Ay, laki talaga.
Ah, tribali.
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 Pinagpintuhan natin, wala talaga siya nagpaano.
Isnag pa.
Grabe ka pa talaga ito si Master Leo.
Isnag pa ang tama.
Laki oh.
Dalawang ano na. Dalawang buti na.
Kaya na yan doon sa ihawan mo, Master.
Tapon sa lalim.
Iahon na lang natin dahil hindi ito maano. Ay!
Paborito niya talaga pala yung ay, agoy, aroy,
Natatanggal na.
Hawakan na yung buntot.
matatanggal.
Buntot, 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 buntot.
Sabi ito.
Yun, dali.
Nice.
<laughs> Salamat, salamat. So nakadali na tayo guys. Itong mangrove pero tribali yung nahuli natin.
Oo, oo, oo. Saglit lang, saglit lang.
Mm. Tribali guys. Woo! So wala pa kaming huli guys. Kailangan natin tutudasin kasi wala pa tayong ulam. <laughs> Yan, maraming salamat kay Bossing. Boss, ano ang pangalan mo ulit, boss?
Ah, Tutoy Dulog.
Totoy Dulog, yun. Maraming salamat kay boss. Kay siya yung naghawak guys. Hindi ko talaga balak ilawit yung kamay ko dyan guys dahil alam niyo naman kanina papunta pa lang tayo dito, may nadaanan na tayo kaagad. <laughs> So may mga kasama ko guys, may huli na si si Master Jeff, nakadali na rin siya ng isang Indo-Pacific Tarpon tsaka isang ano, tsaka isang luba kay kay Master ano Bibo, yon.
Bibo.
<laughs> Abangan nyo ulit guys. Hagis tayo. Hindi obra yung lure natin dito. Oh, oh. Akala ko sabi ko hindi obra yung lure natin dito. Sinalo naman ang balo. Yala, araruhin niya yung mga gamit niyo dyan. Ay, bumalik. Thank you.
Bumalik siya, bumalik, bumalik.
Bumalik ka pa dito. Gusto mo talaga magpaihaw kay Fish On ha? <laughs> Fish on ka talaga.
Ihaw o kilaw?
Ilaw. Wala, iba man to. Aw, siya rin. Uy, wala akong dalang maraming lure.
Oy!
Grabe oh. Trip mo.
Ay, nakaabot sa baraan.
Huwag mo lang kunin yung lure ko kay. Tampo ako. Master, kaya mong hawakan? Uy, baka.
Kamay, kamay.
Baho ka.
Yan.
Hindi, hawakan ko muna yung...
Yun, ay, hindi niya na maaabot.
Angat na lang.
Uy. <laughs> Diretso.
Diretso. Hawakan mo pa yan ng problema ka pa dyan.
<laughs> Kaya nga.
Ako, may ulam na, may pulutan. Naku po.
Sinalo. No?
Limang bote. <laughs>
Mabalo pala dito, no? Sinalo. Ay, hindi siya makalis. Ay, duro ka naman. Sintino, masakit yan. Sinalo mo na rin ang balo.
Malayo na dito. Layo, layo. Pakantin yan eh.
Do gato yung master.
Ha?
Oh, okay na.
Guys, oh. <laughs> So naglabas na kami guys, naglabas na kami doon sa ilog kasi malalim kasi hindi kami makapurma ng maay- maayos. Sasabit yung lure namin ngayon. Pag sasabit yung lure namin, hindi na rin namin pwedeng babain yun para kunin. Or sasabit sa bakawan.
Mga sipag.
Baka nandito na naman si Jer kanina.
Wala man. Kausap man sila sa dito. Ano ba?
Hmm. Mantap.
Record.
Wala, krapo.
Sundalo.
Sundalong krapo. Krapo guys. <laughs> Uy, nanlaban pa.
Lalim ah.
Nanlaban pa.
Uy, malaki.
Meron siyang dalang espada. Ay, balagbag na kanuping.
Sige, sorry pala.
Balagbag na kanuping guys.
Kaya pala pa ilalim.
Oo. Hindi pa sa mukha tinamaan.
Ikaw lang sa kuya? Ikaw lang? Okay na siguro. Papunta na rin siguro doon.
Hmm. Guys, tama na. Napalaki natin.
Guys, nandito.
Sarap ba yan?
Super.
Masarap yan.
Yan na. Release ko na to.
Sarap kalis. Sarap yung tirahin ng kwan.
Release ko to. Bye. Ay, ako dati.
Oh!
Na
Sa ilalim pala.
Hmm. Aray! Sama yung bangka, oh.
Parang iba yan, master ah.
Ay, ay, ay.
Laot.
Empero.
Ah, sarap.
Mantap, mantap. <laughs> Mantap, mas bro. Hmm. Uy, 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 bato mo lang.
Yun, sampulang bahura.
Bato mo lang.
Sampulang bahura. Kailangan mo bangka.
Guys, oh.
Wala na. Sulit na ito.
May pangsudanon na kami.
Lapitan natin. Lapitan natin, baka pwede pa. Huwag na, huwag na. Ha? Sayang.
Tagag. Fire in the hole.
Oh, ito ko na. Oo, wala na pala. Hindi na.
Diretso lang.
The best talaga dito pag umaga.
Hmm, huli guys. Kanuping.
Record.
Kanuping.
Kanuping. <laughs> Bang!
What?
Hukay sa labas.
Ang gaganda ng kanuping, oh, master.
Hmm, ha?
Gaganda nga dito. Ang ganda ng kanuping.
Hmm. Smooth criminal.
Puting.
Hey, hey. Kanuping. Nilabas ko na nga aking mga armas eh.
Wala na kasi dito nagakawan yung tulingan eh.
Kumakawan din tulingan dito?
Ay, grabe yan dito magkawan.
Pasok yan dito.
Sa mababaw?
Oo, dito sa babuan.
Iba talagang kanuping. Ay, ang tulingan kahit sa mababaw, ano? Hmm. Ayos, dali guys.
Yun. <laughs> Peace on. Kanuping na naman to guys.
Ano naman?
Paborito. Wala, natanggal.
<laughs> Gaganon din pa naman.
Kapangit daw gali.
Ganon din pa naman.
<laughs> Bastos. Mga pusit yan, oh.
Yung malapit na sa ano, mangrove.
Diba?
Oh, yung sa gitna, yung sa gitna. Nakita ko lang yan. Oh, maganda rin yung bahuran mo, yung mga bilog-bilog.
Mm, mm, mm. Dali guys.
Yung sa buhangin, maganda rin.
Baraka. Baraka.
Meron din talaga.
Lo, what is that? <laughs> Ay, tayo na yan. Hanggang dito sinusundan mo ako.
Ay, Sinusundan ka lang isda na yun ah.
<laughs> Hanggang dito susundan mo ako ah.
Madami yan dyan sa kabila.
<laughs> Kumagat guys oh. Hinahabol talaga ako niyan. Hindi pa makasubo ng lure. Mga di, ano pa lang to, senior high. Senior high pa lang to.
Yung next na.
Kumakain na sila dito.
Pero pakainit. Lalim.
Mm, mantol, mantol. Haroy! Nahuli ko yung kapatid ng nahuli mo. Ayan, ito yung ano, babae, may puti ang buntot. Yung sa'yo wala.
Ay, ay oo,
Ah.
Mm.
kapareho nga.
Oh. Red, red mouth grouper yata ito. May nag-comment sa akin ito eh. <laughs> Nakahuli rin ako ng nahuli ni Master Mark. The bear na ano, parang red mouth grouper yata to guys. Yung mga nagko-comment sa akin. Kalimutan ko lang yung pangalan nito eh.
An?
Oh, ayan oh.
Nahuli siya na nahuli ko. <laughs> Grabe si Master Willie.
Oh, nakahuli. Tag-isa kami guys. Sa kanya malaki.
<laughs>
Sa akin maliit lang.
Parang ano to kinuha mo?
Oh, pero babae to.
Pero puti. Puti yung buntot niya.
Babae.
Bakit kaya puti?
Mm, ito yung ano, ito raw yung breeder, yung babae, oh, may puti.
Ah, ganon. Mm-hmm.
Tapos may stripe din yan sa, sa katawan.
So, okay lang lalaki yung kinuha ko.
Mm.
Malaki. Okay lang yun.
Mm, okay lang yun.
Oh.
<laughs> Mm.
Mga babush. <laughs> Gaganda ng mga isda dito guys. So susunod mag mag-try tayo dito magpopping. Sa tingin ko maraming mga G T dito, mga tribali sa lugar na to. Mas marami yan sila dyan sa mga gilid-gilid na yun eh. Mm. <laughs> Mantap mas bro. Mantap.
Malupit talaga yung malupit.
<laughs>
Ah, kita naman si Master Tip.
Wala, nadaanan lang, nadaanan.
Pinapakitaan kayo ni Master Tip.
Pakul. <laughs> Oh, trigger fish.
Ay, hindi.
Trigger wallet. <laughs> Leather jacket guys. <laughs> Oh. Dali. Oh, magreklamo pa yan. Hmm, mantap.
Lalim kasi.
Hmm, buti dentista ko. Palitan natin ng malaki yan guys. Titan. Titan naman. Was was. Guys. Basta na sila. So kita-kits tayo guys. Linisan namin yung isda. Magluluto tayo doon. Uy, mga huli ko yan. Oh. Mm. Tingnan nyo guys, meron pa doon, meron pang tatlo doon oh, halimaw. Oh.
Hindi pa tabot.
Ay, abot, abot, abot.
Dito, dito.
Mm. Abot. Guys, yung mga huli namin oh. <laughs> Ang gaganda. So ano pa lang to, update lang kami nag-fishing. At saglit lang.
Trial in ano?
Oh, testing lang, nagkinapa lang namin yung spot habang tinisilip namin yung spot guys, habang naghahanap kami ng pwedeng spotan sa mga susunod na araw. Nagsubok-subok na rin kami. So maraming salamat kay Master Jeff. Yan. So siya yung nag-assist sa amin guys dito sa kanilang spot. Kay Master Mark, kay Master Bibo, at saka kay Boss. Kalimutan ko na nga yung pangalan. Boss, ano na ang pangalan mo, bossing?
Totoy, dulog.
Yun, kay Master Totoy Bulog. So kita-kits tayo guys sa mga susunod na episode.
Idulog. Ang liit ner.
Abangan nyo guys, maghahunting kami dito ng mga G T ni Master Mark.
Wala nga malaki.
Tsaka mga mangrove jacks, try natin din guys. Ito yung mga nahuli natin oh. Oh, marami. Ito guys, nahuli ko to kaso lang naka-off pala yung camera ko. Naka ano, ah, G T rin to guys, lahi rin to ng G T. So B B.
Mm. Kaya mga nahuli namin. So ito yung pinaka-astig oh. Ah, red mouth grouper, yung laging nagko-comment sa akin, red mouth grouper. Oh. <laughs> So kita-kits na lang guys sa mga susunod na episode guys.
Day one.
Abangan nyo, abangan nyo, day one pa lang namin to. Abangan nyo yung mga susunod na episode. So kita-kits sa episode guys. Babush!